Hi guys! So ayan, nakatulog na ulit si Tonton. Abay, dumating ba naman ang magaling kong asawa? At ang tanong, walang tarkari, walang vegetable. Sabi ko, "Ay hindi, napakarami nating vegetable, punong-puno sa ref eh." <laughs> Alam niya na walang vegetable, magtatanong ng walang vegetable. Kasi itong si Asis, guys, hindi namimigay ng pera yan sa akin. Kasi ang sabi niya, siya daw ang bumibili kasi ng vegetable, siya bumibili ng ulam. So ako naman, hindi nanghihingi. Kaya kung wala kaming vegetable, hindi talaga ako bumibili dahil wala nga akong pera. Kaya umaasa talaga ako sa kanya na siya yung palagi sa parsa, ganyan, bibili siya. O minsan naman kapag dumaan si budget, tapos nandito siya, nabili siya. Kasi nga, pag minsan humingi ako sa kanya ng pera, sabi ko, "Bigyan mo naman ako ng pera. Namamasada ka araw-araw, hindi ka man lang nag-abot ng pera sa akin," sabi ko kasi. Ang sabi niya, ang sagot niya kasi sa akin, "Aanhin mo ang pera, nandito ka lang sa bahay." Yun ang sagot niya sa akin. Kaya, kapag ganyan na walang vegetable, di wala. Kaya tumatawag ako sa kanya, "Oh, walang vegetable, anong lulutuin ko? Kung nasa parsa ka, bumili ka," ginaganon ko siya. Dumating ba naman eh, "Walang vegetable?" Sabi ko, "Hindi, napakarami nating vegetable." <laughs> Tapos ayun sabi niya, "Sige, mag-prepare ka ng ano, mag-adobo ka." Adobo ako ng manok. Bibili daw siya ng manok at aadobohin ko daw. Sabi ko, "Sige." Sabi, gustong-gusto ko adobo eh. Kagabi kasi, bumili din na kami ng manok. Kasi wala nga kaming vegetable. <laughs> Alangan naman palaging ano, palaging ano to, kalabasa. Eh, wala nang sitaw. Wala nga naman palaging kalabasa at sitaw. Eh, ayaw na ayaw pa man din niya kalabasa at sitaw. Ako na may gustong-gusto ko. Lalo't lahukan mo ng talbos-talbos. Gustong-gusto ko yun. Eh, ayaw niya. Gusto niya yung may patatas palagi. Eh, ayaw ko naman na may patatas palagi ang ulam. Siya naman gustong-gusto niya patatas na ano. Sabi ba naman sa akin kagabi, mag-french fries daw ako yung ulam namin. Sabi ko, "Ayaw ko ng french fries. Saka walang ano, walang patatas." Gusto niya yun, yung pa-french fries lang. Eh, kanin na nga. Tapos ang ulam mo patatas. Ano yun? Minsan ayaw na ayaw ko ng ganun, <laughs> guys, na ulam. <laughs> So, ayan. Magluluto ako ng adobo habang natutulog si Tonton. So, balikan ko na lang kayo later, guys. Good morning, guys. Happy Monday po sa ating lahat. Bali, maglilinis ng daan. Ayun sila, ah. Si Asis hindi pa makapag-start kasi naantay yung service. Pero lilinisan nila ang daan para malinis ang daan kapag dasay.
But I think last month also, ah.
Because Dashain आयो के।
Last month also, you clean also the road, ah. Oh. Kagaya niyan yung mga lumagpas ba na halaman. So, dapat kailangan hanggang dito lang talaga yung, kasi nga daanan na yan. Kapag ang ano, nagpaano din sila ng drainage dito, naku, dapat tapat ng poste lang talaga. Kailangan hindi lalagpas sa tapat ng poste na yan. Hindi ka dapat lumagpas na ganyan kasi daanan na yan siya. Ala, why they remove the ano?
Because not near the road.
Yun nga kasi hindi maganda near the road. Naku. Ito yung double na ano eh, hibiscus. Double eh. Yung traktor nung nakaraan, dinaanan niya yung ating mangga. Oh. Natumba yung mangga natin eh. Ayan yung mangga natin natumba eh. Ang luwag dito eh, talagang doon pa talaga siya umano oh. Ayan. Pwede to, mabubuhay to. Yes, I know. Not gonna extend until the post dapat. Kasi nga, lagay na. Namatay yung white, oh. Pero hindi ko tatanggalin kasi parang magkakaroon siya ng ano, oh. Dapat dito. Tapat ng ano, tapat
Don't put here.
This one, the eggplant.
Don't put here, you will put wall.
When? When put wall? Next year. But you don't kick like that the my plant.
Need to pinch yani. Next year have money, then I will.
Sir, next year have money, we will go Philippines. Not gonna build, build, build.
I will sell the land.
I will sell the land. You need to go help so that you're not gonna pay 100. Hindi ko pwedeng iwanan si Tonton eh. Saka hindi talaga ako <laughs> naglilinis. Sumasama sa kanila. Si Asis ang sumasama sa kanila. Si Ama. Si Asis, si Ama, si Sanjip. Sila yung naglilinis ng daan.
Yan, yung Hamro Club. Ayan, oh, yung Ramkola Hamro Club yan. Yan yung mga miyembro. Yan. Yan din yung inawardan nung nakaraan.
बाबु गाडी लगाएर बेला बोलेको।
Yung 100 na ibinigay nung nakaraan, yun yung pangbayad every month.
उठाइदिएर
<laughs> Nagbabayad every month 100.
Need to transfer this lychee
Yes.
at least here.
Inside the ano, fence. If ever you are planning to put fence, it should be inside the fence.
Yeah?
Yung lychee namin, kailangan i-transfer siya. Kasi kung magpapabakod man, kailangan nasa loob siya ng bakod. Maganda may puno eh. Ang laking tulong nitong papaya na to.
Ito!
Kasi sa totoo lang, kapag may araw na ganyan, oh, pwede kang sumilong na ganito. Pagbibilid sina ama ng ano, ng mais. Ay, palay pala, palay. Bibilad sila ng palay. Ganda tulong yan kapag humangin yung dahon niya. Kahit papano may hangin dito sa amin. Kaysa pag yung walang-walang puno, sus ko ang init. You guys, oh.
Sai चोकमा भेट एक कोरोसन
हाइब्रिड विकासी।
Hybrid daw, sabi ni Ama.
Ramkola सिधै साई चोकमा सिधा।
Di ko alam kung ano to. Parwal? Ani Jo?
मन्टोस भेट मन्टोसे
चठैली।
धनियाँ।
Chatayli. Anong chatayli sa English?
उ त्यो अदुवा कसरी हो?
अदुवा तपाईँलाई 80 रुपियाँ पाएको छ।
टमाटर कसरी हो?
Ito yung napakaanghang na
टमाटर 200।
अदुवा हालिदिनु न।
sili.
कति?
आधी पाउ।
पाउदैन। कति हुन्छ यार? मासुमा चाहिएन।
Wala man. Pare-pareho lang naman ang gulay.
कलिलो अदुवा काम छैन क्या?
यो 8 दिन भइसक्यो।
Anong bibilhin natin na gulay?
कलिलो अदुवा क्या भेटाउँदैन।
Oh. Ito lemon. Lo, lalaki ng lemon, oh.
आधी पाउ।
Baje, lemon, Kati. Ho?
Lemon?
You have there?
Ah, we still have lemon? Ah.
What else you check?
I don't know nga eh.
काउली खाने हो?
Ang lalaki, oh.
हँ?
Ha?
काउली?
Kauli? Bahala ka.
ल।
Wala naman. Pare-pareho lang ang gulay.
कति भयो? भयो नलिने अब। लौका खाने हो र?
Loka last time. Ah, we eat already loka last time.
लौका छ, फर्सी छ, फर्सी राम्रो छ।
Kukuha silang maglinis. Uwian na. Hindi pa tumutulong si Asis. Magbabayad kami ng 100. <laughs> Magbabayad ng 100 kasi hindi tumulong maglinis sa daanan. Wala masyadong gulay ngayon. Ay. Pati carrots, oh, hindi maganda yung carrots ni Baje.
Hi guys! Kain tayo! Ulam namin, dilis at itlog. Ayan, ito yung magiging brunch natin guys. Wala eh, wala tayong maluto. Ang mahal ng gulay, grabe sobra. Ano ba pa?
Hmm?
Bumili si Asis ng cauliflower?
200 per kilo.
200 per kilo cauliflower. Oh my God. Tinamad na siya magluto. Ay! Kaya, itlog.
के भयो?
<laughs> Ulam natin. Kain tayo, guys.
के भयो मेरो छोरो?
Yan, syempre, dilis.
मेरो लाडलु? Itlog okay? But delicious? I cook delicious?
Sarap talaga ng dilis. Nakakamiss eh. Why? Where's your spoon?
Down, down maybe.
Hey, where's your spoon, bebe? Hmm? Bang! Try mo nga ako isendan ng dilis dito. <laughs> Sa DHL? Kung papayag sila. Because document very fast eh. Dilis lang ba? Isang kilong dilis. <laughs> Isang kilong dilis.
They will take the tax.
This one?
Mm.
Only 1 kilo dilis?
They will ask the tax ke?
Sobra kasi ang immigration dito eh. Mukhang tax ang mga tao sa immigration. Mahal-mahal ng singil nila sa tax eh.
Get up and ask.
Kahit itlog lang at dilis, oh, sarap. Tapos may kape. I have coffee.
No coffee.
Tapos coffee. Ah, ang sarap. Namimiss ko longganisa. Panaginipan ko ba naman longganisa ay?
Mm.
Who's that?
Nothing. I'm laughing with the Kavita.
Sanji?
Yeah, go to work. के भयो?
So, sobrang miss ko ng longganisa. Napanaginipan ko talaga longganisa guys kagabi eh.
मेरो कान्छो छोरो?
Yung longganisa daw naman na miss na miss daw. Na kulay red. Lulutuin mo lang siya ganyan ng tubig. Lagyan mo ng, pag natuyo na yung tubig, lagyan mo ng mantika, prito-prito. Ang partner noodles, ay! Nakakamiss. Ganung ulam. Sarap na sarap daw ako sa kinakain ko, sa panaginip ko. Paggising ko na madaling araw, nagugutom ako. <laughs> Masarap sana gumawa ng longganisa na yung ano, yung ipapanglagay mo dun eh. Yung parang sa atin, wala kasi dito ng ganun.
Oh,
Kailangan pag gumawa ka ng longganisa, ilagay mo sa plastic ng ice candy. O di kaya sa foil. Ah! Why? <laughs> Ah! No, Papa, don't give me too much.
Finish.
Why? Ayan na. Nagmuryot na yung alaga ko. Muryot na. So yun, guys. Bye-bye, everyone!